Guys, good morning po sa inyo. Nandito tayo po sa tabing dagat. Nagtingin tayo ng ano ng bagyo. Daanan ng bagyo. Mga nasira. Sa tabing dagat. Ang iniwan ng bagyo, kalat. Basura.
Nandito na tayo sa gitna.
Ah, ay si Jeje daw, si Jeje. Ah. Guys, oh. Morning po. Good morning, good morning, guys. Parang wala lang nangyari guys sa dagat. Kalmada ulit. Hmm, pauwi na kami guys. Oh, ayun si Jejed oh. Jed! Oh. Oh, nain na kami. Pauwi na, nauwi pa lang kami guys. Nagbangka kami guys. Yan guys, oh. Ang iniwan ng bagyo, labahan.
Ma! Yung agila, dinagit yung manok.
Mga sinampay. Yan ang naiwan ng bagyo sa amin. Tapos mga kalat sa dagat. Yan guys. Oh, parang walang nangyari. Kalmada na naman.
Uy! Uy! Tayo! Tayo! Tayo!
Oh.
Ah,
Yan guys, parang wala lang nangyari guys.